Sakit na pwede kang yumaman? Kaibigan, totoo nga ba na pag nagkaroon ka ng iba't ibang uri ng sakit, ay pwede kang umasenso at mabago ang iyong buhay? Hi, ako nga pala si Gren Guadamor, 43 years old. Dati po ako nagtitinda ng balot, naging tricycle driver, jeepney driver, at naging empleyado sa LBC bilang courier delivery boy. Noong 2007, nagkaroon ako ng health issues. Nagsuffer na ako sa sakit na kidney problem, fatty liver, arthritis, and skin diseases like sebopsoriasis. Na-hospitalize ako ng almost 6 months. Akala ko end of my life na. Grabe yung dinanas ko na sakit at hirap. Hanggang isang araw, may taong nakapag-share sa akin ng isang produkto na ito ay food supplement from America. Nung una, medyo nagdududa ako ay maganda ba talaga dahil hindi ko kakilala personal ang nag-share nito sa akin. Kaya ang ginawa ko, nag-research ako mabuti sa technology ng product. Nagulat ako dahil science-based at may mga clinical studies ang product. Doon ko naintindihan ang importance ng natural glutathione sa ating katawan. Literal pala talaga na meron ito sa ating katawan. Ang problema, nauubos siya pag edad natin ng 20 years old. Nadideplete ito ng 10 to 15% per decade. Kaya pag edad natin ng 40, kalimitan, nanghihina na ang ating katawan at nagkakasakit. Ika nga, life begins at 40. Diyan tayo nagkakaroon ng mga maintenance drug dahil sa ating mga karamdaman at mayroong 75 diseases and disorder associated with low glutathione ayon sa PubMed, US Library of Medicine. Marami ding mga factors bakit nauubos ang ating glutathione due to poor diet, deprivation, sun exposure, smoking, and etc. Yan ang delikado, yung etc. Kaya ang solusyon, dapat maibalik ang nauubos sa ating katawan. Kaya kailangan ng glutathione accelerator, which is yun ang mga Max product, especially ang Max GXL. Kapag naboost ang ating natural glutathione, dun lang gaganda ang ating pakiramdam at mabilis magre-recover ang ating katawan sa kahit anong klase ng karamdaman dahil ito'y nag-work inside the cellular level. Ang glutathione ay master of all antioxidant, kaya wala nang hihigit dito. Alam niyo ba na may dalawang klase ng antioxidant, isang exogenous antioxidant at endogenous antioxidant? Ang exogenous antioxidant, ito ay antioxidant coming from outside sources like vitamin C or any kinds of vitamins, fruits, vegetable, fish, meat, lahat ng mga food supplement. From the word exo means from outside. So itong mga nabanggit ko, yan ay mga outside sources of antioxidant. Okay din ito pero hindi siya enough to completely protect our health. Kailangan natin ng endogenous antioxidant. Ang ibig sabihin nito from the word Endo means inside. Ibig sabihin, ito ay kusang pinuproduce ng ating katawan. Ito ay apat na klase. Ito ay ang SOD, superoxide dismutase, catalase, coenzyme Q10, and glutathione. Sa apat na ito, ang most powerful is glutathione. Hindi magiging functional ang tatlo kung walang glutathione. Kaya glutathione is the most powerful antioxidant and it's God-given gift. Siya ang gumawa, kaya very powerful. Sabi nga, our body is perfectly created. Walang labis, walang kulang. But the problem is, we abuse our body, kaya tayo nagkakasakit. And oxidation is happening every seconds of our life. Paglanghap pa lang natin ng oxygen, nadadamage ng ating cells. Ang tawag doon is cellular inflammation. It burns oxygen inside the cellular level to produce energy. But the problem is, pag konti na ang glutathione, mabilis madadamage ang cells and causes cellular inflammation na pinagmumulan ng body pains, causes heart attack and stroke. So, antioxidant is very important to combat and protect our cells to oxidation process. And glutathione is the master of all antioxidant. Kaya nung maintindihan ko ito, agad ako bumili ng Max GXL, the Glutathione Accelerator product. At dahil sa magandang quality with proven science and clinical studies, hindi ako nagdalawang isip. Sinubukan ko agad ito at sa loob ng isang buwan ay malaki ang naitulong nito sa aking kalusugan. Pagsapit ng ikatatlong buwan ay nagpa-laboratory test ako at naging normal ang results ng aking laboratory test. Halos di ako makapaniwala, pero sa tulong ng Panginoong Diyos at prayers ay mabilis ako nakarecovered. Nagpapasalamat ako sa taong nag-introduce sa akin ng Max GXL na si Christopher Reyes, isang stranger na na-meet ko sa isang presentation sa McDonald's Olivares. Sapagkat malaki ang naitulong sa akin ng Max product at sa kalusugan ng aking pamilya. 27 years old na ako nang magkaroon ng malalang karamdaman. Halos 6 months ako labas-pasok sa hospital at emergency room. Pero after 6 months to 1 year na pag-inom ko ng Max products ay naging normal ang lahat at di na ako na-hospitalized for more than a decade. 43 years old na ako, turning 44 this March 2024. Hindi na ako nag-take ng maintenance drug ko at never na ako na-hospitalized dahil sa aking karamdaman. Napunta lang ako sa hospital para magkaroon ng regular annual check-up at laboratory test. Malaking tulong ang Max GXL at mga Max products sa aking kalusugan at kalusugan ng pamilya ko. Highly recommended ko ang products na ito sa lahat ng may sakit para sa mabilis na pag-recover at pagiging healthy natin. Kaya naman since November of 2007 hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ako at ang family ko na umiinom ng Max products. Ginawa ko na rin itong business para mas makamura at malibre ko ang pambili. May sukli pa. At the age of 29, Na-hit ko ang first million peso ko na kinita sa Max International. At 32 years old naman nang ma-hit ko ang total income ko simula 2007 to 2012, ang $1 million income. Grabe, ang ganda ng negosyo, di po ba? Ako ang first Filipino na naging member ng Million Dollar Circle sa Amerika. Napakaganda ng opportunity kaya hindi lang ako kumikita, pati mga kasamahan namin na nakasubok at naging member din ng Max International. Ito rin ang naging way namin na makapag-travel ng libre mula 2009 up to present. More than 30 countries at panay mga exotic and beautiful destinations ang mga travel incentive na nalibre namin sa Max International. Unang incentive is Macau and Hong Kong. Next is Singapore, Thailand, Vietnam, Korea, Japan, Maui, Hawaii, Cancun, Mexico, Dominican Republic, Greece, Belize, Machu Picchu, Peru, Spain, France, Italy, Germany, Austria, Switzerland, Andorra, Dubai, Utah, USA, California, El Salvador, Guatemala, South Africa, Ireland, at marami pang iba from Asia, America, Europe, Middle East, South America, Central America, and South Africa. Grabe! Mga kakaibang experience at memories na sobrang na-enjoy namin kasi libre lahat. Kaya masasabi ko na ang sakit pala ay nakakayaman kasi kung hindi ako nagkaroon ng iba't ibang sakit ay di ko matatagpuan ang opportunity at produkto na nakatulong ng malaki sa aking kalusugan. Kaya kung kayo po ay may karamdaman ngayon, huwag kayong malungkot at mawala ng pag-asa. Baka ito ang way or opportunity na ibibigay sa atin para tayo ay yumaman. Kaya tandaan natin, lahat ng problema ay may solusyon. Sabi nga, God is good all the time, all the time God is good. Iba-iba lang tayo ng paraan paano tayo bibigyan ng opportunity sa buhay. Kaya kung napanood nyo ang video na to, huwag kayong mahiyang mag-message at nakahanda kami na kayo ay turuan at matulungan. Marami kaming mga programa at training para kayo ay makapag-umpisa para sa ating kalusugan at sa ating hanap buhay. Kaibigan, this is Gren Guadamor na handa kayong tulungan. Mag-message lang po kayo sa amin para masubukan ninyo ang aming produkto at makapag-umpisa ng additional na mapagkakakitaan. Hanggang sa muli, God bless us all.